Hello guys, andito na naman tayo sa aking farm. I-update ko na naman kayo ang aming tanim. Andito na naman tayo sa bundok. Dito tayo sa ating farm. Dito sa Tagaytay. Uh, mainit ang panahon ngayon guys. Pero nagbabadyang may bagyo yata. Ayan ang bulaklak ng ampalaya. Una guys, noon pinakita ko ay kaliit-liit pa lang sila yan. Ito, matataas na. Ito yung aming sitaw. Ayan, kahaba-haba ang bunga guys. Ayan. Daming, dami bunga guys. Ayan. Pero maliliit pa lang iyan, hindi pa pwedeng ano, pitasin. Ayan ang mga bulaklak. Ayan, malalaki na guys. Dami na rin bunga. Ayan, malalaki na. Ang sarap guys kapag may mayroon kayong tanim. Mayroon tayong ulamin na hindi lang laging nabibili. Ayan guys. Ayan mga okra. Okra guys, ayan. Namumulaklak na rin sila. Ito, kalaki-laki na. Ang dami ng okra. Pag kami namitas na naman guys, at i-update ko na naman sa inyo. Ayan. Blessing guys. Yan ang tanim natin. Ayan, bulaklak. Galing. Ayan guys, ang tanim namin. Salamat. Bye.